Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Magandang hapon po. It's one fifty-four na po ng afternoon dito po sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Gayon din po sa ating mga kapatid na O F W sa iba't ibang dako ng mundo. Kami po ay nananalangin para sa inyo, Ricky Rivera. Sa totoo lang, dito sa Current P H T V. Okay po, nagkaroon na po ng tinatawag na kudeta dito po sa Senado. At kung di nyo pa po alam mga kababayan, eh, meron na po tayong bagong Senate President. Ito po ay walang iba kundi si Senator Tito Sotto. Pinalitan po niya si Senator Chiz Escudero. At marami hong mga haka-haka, pero sasabihin ko na ho sa inyo yung totoong backstory kung bakit natanggal, una, bakit natanggal itong si Chiz Escudero. Okay po. Bakit natanggal? Eh, natanggal ho siya dahil sa tatlong uh, kadahilanan. Unang-una po, yung kanilang mishandling, ika nga, ng investigasyon dito sa flood control project. Kung matatandaan po ninyo, eh, isa pong kontraktor ang umamin, si Lubiano, no, na siya po ay nagbigay ng thirty million uh, na pera para po sa kandidatura ng mismong Senate President, Chiz Escudero. Eh, iyan po ay nangyari nung panahon na si Marcoleta po, ang ating kaibigan, ay namuno dito sa Senate Blue Ribbon Committee probe. So, ano po ang naging epekto niyan? Napakalaki po ng naging epekto niyan sa moral ng majority. Yung majority po na hinahawakan ni Chiz Escudero. No? Nung nagsiwalat na sila po ay nagkaroon ng campaign contribution, ang nasira po dyan, walang iba kundi ang reputasyon ni Senate President Chiz Escudero. At sangayon po sa mga sources, eh gumawa ho ng paraan para malimit yung epekto nito sa mga kapwa niya senador at sa publiko. Pero ano nangyari? Pumalpak yung kanilang plano. Kasi dapat yun, uh, ang plano ho nila itakpan ito pong impormasyon na ito, pero sa kasamaang palad, eh talagang nakaapekto sa moral. Lalo tigit, tantananan, lalo tigit, nung mga magkakapatid, mga magkakapatid na senador dyan. At si, who I'm referring to, si Mark Villar at si Cynthia, si, hindi pala si Cynthia, hindi, hindi pala siya kamukha ni Cynthia. Medyo mas cute pala si Camille. So, buntis lang ngayon, mga kababayan.
No? So, nahintakutan po yung karamihan sa mga senador, sa mayorya, according to several sources. Bakit kamo? Eh, naglalabasan na ho. Kasi kung ang na-target ay yung mismong Senate President, eh, anong mangyayari doon sa mga alimunong, o itong mga alimurong na nandoon, yung mga hindi yung Senate President? Eh di siyempre, eh, nagkaroon sila ng fear na baka sila ay mabulgar din. So, nagkagulo-gulo to a point na nakuha po ng mayorya, ng majority, ng minority, yung ibang members ng majority na sa ngayon ay inaatake rin. Tulad ng mga Villar, no? Si, mapapansin nyo, nasa kabila, <laughs> kabila na kaagad, di ba? Dahil nga eh, nagsimula na ho yung uh, uh, pagtingin dun sa land valuation at sa mga business practices ng mga company ng mga Villar. So nahintakutan din. Eh may sabi to bang isang magkapatid pa dun sa iba? Ah, meron ho. Lalabas at lalabas ho yan sa mga susunod na araw. Pero yan po ang isa, no? Yung epekto nung uh, revelasyon nito pong contractor na nag-contribute ng thirty million pesos at pinalusot pa na personal money niya. Wala, <laughs> hindi hindi naman ho tayo bobo, no? Yung mga Pilipino, hindi naman bobo. Siyempre, galing yan sa pinag sa kumpanya mo. Eh, alam mo ng contractor ka, pinagbabawal ng Artikulo onse yung mga kontribusyon mula sa mga private uh, business entities sa mga politiko. Eh, masyado kasi kayong tiwala at masyado kayong mayabang. O yan. So, kala mo mayaya, mayayari ka sigurado dahil uh, sinimulan na ho ng Commission on Elections din yung pagre-review ng mga politiko na lumabag sa Artikulo onse. At ano po yan? Yung mga kumuha ng mga campaign contribution sa iba't ibang mga private companies na may mga kontrata sa gobyerno. Yun po kasi pinagbabawal ng ating saligang batas. So lalabas ho yan. May internal probe din na nagaganap sa Commission on Elections ngayon. No? So isa. Ikalawa ho, ay eh, siyempre alam niyo na yung nangyari na dribble-dribble nitong si Senator Escudero, ito pong impeachment ng ating Vice Presidente Sara Duterte. Sa pag-dribble niya, napakarami hong nagalit sa kanya. Hindi lang po dun sa oposisyon, kundi sa private sector. Dahil yung mga private sector ho, itong mga businessman ay nag-alala.
Na papaano ho yung konsepto ng accountability na nakastate dun sa Article eleven ng ating nineteen eighty-seven Constitution. Magkakaroon pa rin ho ba ng accountability itong mga government official? Dahil kung wala akong accountability yan, ang tingin ho ng mga businessman sa atin, sa political environment natin, ay unstable. So para maiwasan na ho yung ganang uh, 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 perception, eh, kinakailangan ho talagang palitan ang Senate President. Ngayon, anong epekto niyan sa pagpapalit kay Escudero? Mapapansin niyo ngayon na karamihan ho sa mga binigyan ng mga major positions ngayon ng ating bagong Senate President, Tito Sotto, ay mga no-nonsense. No-nonsense na mga senador. For example, pro tempore. Sino po ang pro tempore? Walang iba kundi Senador Ping Laxon, na isang veteranong senador na. At ilalagay siya dun sa Senate Blue Ribbon Committee. Kauna-una, hindi, pangalawa ho siya sa mga non-lawyer, non-lawyer po, na magiging pinuno ng <coughs> Senate Blue Ribbon Committee. So asahan niyo yan na walang sisinuhin ang ating Senator Ping Laxon. Mapalaki yan, mapahindi, basta kayo eh nasangkot dyan sa anomalya na yan, eh tiyak na tiyak. Sabi nga ni Ben Tulfo, bitag kayo. Okay? So, inaasahan natin na no nonsense yan. Sapagkat marami yung kumausap at marami yung nag, nag-iengganyo dito sa ating Senate, sa Senador Ping Laxon na magkaroon ng impartial, no, na investigasyon. At dahil lumalabas na yung mga pangalan po ng mga senador na sangkot dito pala sa komisyon, no, dito sa mga Senate Blue, sa mga, mga uh, flood control projects, eh, asahan po natin na may mga malalaglag pang mga ulo. So, yan po. So, makakaasa tayo na kahit papano ay magkaroon ng isang balansyadong Senate probe dito sa flood control. Pero hindi lang ho yan ang naging, magiging epekto dito pong pagpapalit kay Chiz Escudero. Marami yung nagsasabi na baka isa o dalawang senador ang mawala po sa Senado dahil dito sa nangyari. At sino po yung dalawang senador na yan? Oh, nahulaan nyo ba? Subscribe and like dito sa channel natin. Okay, sasabihin ko na ho kung sino yung isang senador diyan. O, kasi sinabi na rin naman ng Vice Presidente Sara Duterte sa isang video niya, eh pinalalahanan niya ho at winarningan na walang iba kundi si Tantaranan, Senator Bato de la Rosa. Winarningan na ni Vice President Sara Duterte na nakita niya o may paparating, may paparating na warrant of arrest laban kay Senador Bato de la Rosa. Okay, ngayon ang tanong, eh mabitbit, mabibitbit kaya itong Senador Bato de la Rosa?
Kaya kayang bitbitin? Ang tanong, ang sagot, malamang sa hindi, yes. Bakit? Meron na bang instansya na mga senador na bitbit dahil sa kanilang mga nagawang pagkakasala? Meron na ho, ang dami. Si Enrile nga ho, nabitbit, nakulong. Si Jinggoy, hindi ba nakulong yan? Si Bongbong Revilla, Ramon uh, Bong Revilla, di ba? Kulang, kulong din. So yung pa, yung pa, si Leila de Lima, nakulong din. So yung possibility na bitbitin mula sa Senado, ito pong si Bato de la Rosa ay malaking posibilidad. At kailan nung mangyayari to? Malamang sa hindi, Mister Bato, eh magbilang ka na. Bilang ka ng araw. O bilang ka ng weeks. Di ba? Marami namang bato-bato dyan sa daan. Eh, kada yung araw na nakakalaya ka, eh, isang bato yon. O, pagka nadagdagan pa, isa na naman bato. O, pagka ito, tignan mo, no? Pagkat malaki possibility na kayo ay mabitag. Bakit? Ulit. Eh dahil nandyan na si Garma. Tan-tanaran. Okay, sino si Garma? Garma po yung dating P C O chief na involved directly dito po sa mga uh, drug-related deaths nung panahon ni Mister Rodrigo Roa Duterte. At nasaan po siya ngayon? Eh, nasa isang I C C member state siya. At ang balita, siya po ang magiging star witness para sa prosecution laban dito po sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. O ito pa isa, ah, si Garma lang ho ba? Yun nandyan. Si Garma lang ho ba yung napakiusapan na tumuga, tsumuga? Tama ba? Tsumuga? Ano ba yung tsumuga? Mag ano, mag-reveal. Ay, hindi po. Meron pa hong tatlo. Tatlo na malalapit na Duterte Associates ang chuchuga at magtuturo nung, at magbibigay ng kanilang kaalaman hingin po dun sa sumabit na Project Tokhang nitong dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya ang balita rin ho ay ang ating kagalang-galang na Pangulo eh emaciated na raw. Ah, kumbaga eh medyo butot balat, sabi nga ni Vice President Sara Duterte, eh paano hindi naman magbubukang ano uh, flesh and bones ito pong ating dating Pangulo.
Eh yung mismong kalapit mo, malaman mo na bumaliktad na at alam mo na maraming alam. Eh di siyempre, hindi ka makakabahan, Mister President. Eh mukhang gano'n na nga. Pero ginagamit niya ng depensa yan, yung, yung kahinaang pisikal, para mai-extend pa yung araw kung saan yung presentation of evidence. Ika nga. Oo. So, pero actually, mas siguro mga October yan, o bago mag-October, lalabas po yung iba pang mga detalye hinggil po dyan sa kaso ni Rodrigo Roa Duterte. So, yun po yung mga effects. Don't forget ko ha, subscribe and like aming, aming channel. Kung nagugustuhan po niyo yung mga revelasyon namin dito, eh, manood kayo, i-share nyo sa inyong mga kaibigan, mga anak, at mga kabit. Ito pong aming binabalita ngayon. Ang tanong na lang ng karamihan, okay, kung meron ng warrant of arrest, eh, susuko kaya si Senador Bato de la Rosa? Yan po ang tignan natin sa mga susunod na panahon. By the way, sumali ko kayo ha, sa Artikulo eleven, visit our Facebook page at uh, kayo rin po ay manood sa Artikulo eleven channel, no, sa YouTube at magbigay ko kayo ng mga kuro-kuro niyo doon at mga nalalaman ninyo tungkol sa nangyayaring ito sa ating bansa. Maraming salamat po. Sa totoo lang.